Bigla kang inatake sa puso, inambush ka ng kaaway, na aksidente na madugong madugo talaga ang naging resulta, o di kaya'y malubhang o talagang malaking kalamidad gaya ng malakas na lindol, o nilamon ka ng nakangangang lupa, o di kaya'y bigla ka na lang binagsakan ng eroplano, ng kometa, etc., etc. Ito, ang kasama ang kamatayan na ganap. Ang ilan lamang sa mga katanggap-tanggap na palusot o excuse sa hindi mo pagsipot sa sarili mong kasal. Pwede kang mag-absent sa kung saan-saan sa iyong graduation, sa konsyerto ng paborito mong banda, sa araw ng halalan, etc., etc. Maging sa sarili mong burol at libing, pwede kang hindi pumunta. Pero ang sagradong araw ng iyong kasal ay ang petsa na dapat at dapat kang magpakita. Di bale nang dumating ka ng late ng 4 na oras, di bale nang dumating ka na duguan at gulagulanit ang barong, basta dumating ka lang. Dahil kung hindi, ay napakalaking kahihiyan at kasayangan ng lahat ng pinag-ipunan, pinaghirapan at pinaghandaan. At napakatinding pasakit ang gagawin mo sa yung dapat ay pakakasalan at sa kanyang pamilya at mga kaibigan, maging sa iyo rin. Ito na yata yung pinakagrabe mong maaring gawin sa isang tao. Sa isang taong dapat ay pinili mong makaisang dibdib at makapiling habang buhay. Gaya na lang ng nangyari sa babaeng si Jenny ng Taytay Rizal. Kung ano ang nangyari sa kanya. Mga kapatid, ngayong unang anibersaryo ng SanaLourd, ika-6 po ng buwan ng Pebrero, araw ng pag-ibig at ang 100 taong kaarawan ni Juan Ponce Enrile. Simulan na po natin, mga kapatid, ang isang dulang pinamagatang Kasal, Sakal, Naglaho.
Hati ka. Totoo nga, nasa hinaba-haba ng prosesyon. Sa simbahan din ang tuloy. Aba, sino ba naman ang mag-aakala na kayo talaga para sa isa't isa?
<laughs> Akala pa nga namin itong papa mo eh, laro-laro lang ang relasyon noon. Akala namin maghihiwalay din kayo agad. Dahil ang pabata niyo pa noon.
<laughs> Hindi ko na po kasi kayang pakawalan ng anak nyo, tita, tito.
Masyado po akong maswerte sa kanya eh.
<laughs> Ano ka ba, love? Maswerte rin naman ako sa'yo. Kaya nga nung nag-propose ka, kahit konting pagdadalawang isip, wala akong naramdaman. Sigurado na ako sa'yo eh.
Ay, such lovebirds! Ay, ilang taon na nga ulit ang relasyon niyo?
Magsa 7 years na po, Ma. <laughs>
Since high school to be exact, tita.
Ay, oo nga pala. High school sweethearts nga pala kayo, no? Ang tagal na rin talaga. Masaya ako na sa wakas ay ikakasal na itong unika iha namin.
Umaasa ako na magiging successful ang pagsasama ninyo bilang mag-asawa. Gaya ng matagumpay na pagsasama niyo sa loob ng halos 6 na taon bilang magkasintahan. Pero tandaan ninyo ha, magiging iba na ang pundasyon ng pagsasama ninyo kapag kinasal na kayo.
Ano pong ibig niyong sabihin, tito?
Oo nga pa. What do you mean po?
Kung ang pundasyon nyo, ngayong magkasintahan pa lang kayo, ay ang bumuo ng matatag na panahon para mapunta kayo sa panibagong hakbang at yun ay ang pagpapakasal. Ngayon, kapag kinasal na kayo, kailangan nyo na ng mas matibay na pundasyon dahil ang bubuuin ninyo ay ang magiging sarili ninyong pamilya.
Tama ang papa niyo. Hindi madali ang bumuo ng pamilya. Hindi rin madali ang magpalaki ng anak. Pero sa tingin ko, natitiyak ko na kakayanin niyo ang lahat ng pagsubok dahil matagal din ang naging relasyon niyo. Tiyak na kilalang kilala niyo na ang isa't isa.
<laughs> Nako, kayang-kaya namin ang lahat ng pagsubok na pwedeng dumating sa amin ni Matt, Mama, Papa. Hindi kami tumagal ng 7 taon para lang sa wala. Alam namin na we're both strong na. Di ba, love?
Ha? Oh, yeah. You're right, love.
Kaya Mama, Papa, wag po kayong mag-alala. Kakayanin namin tong dalawa basta't magkasama kami ni Matt. Hindi magiging madali ang lahat. Tama naman po kayo doon. Pero we're not giving up. Ngayon pa ba na 2 weeks na lang ikakasal na kami? Wala nang atrasan to. <laughs>
Yan ang gusto ko sa iyo, anak. Talagang sigurado ka sa mga gusto mo.
Oo naman pa. Bukod sa sigurado na ako kay Matt, sigurado na rin ako sa gusto kong buuin na pamilya.
That is why I'm proud of you, anak. At sa'yo rin, Matt.
<laughs> Thank you po, tito.
Are you okay, love? Kanina ka pa tahimik sa bahay ah, after nung usap natin kina Mama at Papa. Hindi ka na rin masyadong nagsasalita nung dinner. May problema ba?
No, love. Walang problema. I'm fine. Medyo napagod lang yata ako ng konti.
Sabi ko naman sa'yo, pwede naman tayo mag-overnight na lang sa bahay nina Mama kesa bumalik pa tayo sa condo. Imbis na nagpapahinga na tayo eh, eto, nagmamaneho ka pa.
Kaya ko pa naman magmaneho. Okay lang ako.
Are you sure? Bakit kasi parang may gumugulo sa isip mo? Come on, tell me. Ano bang iniisip mo?
Napaisip lang ako ng konti, Jenny.
Ha? Tungkol naman saan?
Tungkol dun sa napag-usapan natin before.
Alin doon? <laughs> Marami na tayong napag-usapan.
Yung ano, yung gusto mo na agad magka-baby tayo after ng wedding?
Ah, yeah. Matagal ko na sinabi yun sa'yo, di ba? Na gusto ko nang magkaroon tayo agad ng anak para masundan din natin siya ng isa pang kapatid. Alam mo naman na pangarap ko noon pa man na magkaroon ng malaking pamilya. Matt, only child ako, di ba? Kaya ayokong maramdaman ng magiging anak natin na mag-isa siya. Kaya naman natin eh. May sapat na ipon na tayo.
Oo nga. Pero ayaw mo ba na mag-enjoy muna tayo as newlywed? Ikaw, ako. Yung tayong dalawa muna.
What? Oh, almost 7 years na tayo, Matt. 7 taon na tayong dalawa lang talaga, di ba? Since in the next level na natin tong relasyon natin, hindi ba pwedeng itodo na natin to?
Pwede naman, love. Nag-aalala lang ako na baka pareho tayong masyak sa laki ng magiging pagbabago kapag kasal na tayo.
<laughs> Walang magbabago, love. Madadagdagan lang tayo, okay?
<laughs> Yeah. Tama ka. Love you.
I love you too. <laughs>
Matt at si Jenny. At sa 7 years ay higit na yon sa sapat na panahon na makilala ang isa't isa. At ang sabi nga, ang 7 taon daw, aba, sa panahon ngayon, abay mas matagal pa yan sa bilang ng mga taon ng pagsasama ng karamihan sa mga mag-asawa daw ngayon. Pero paano kung ang inaakala mong pagbubukas ng isang bagong pahina ay pagwawakas lang pala sa oras na hindi mo inaasahan? Kakayanin mo kaya? At kakayanin kaya ito ni Jenny?
Kawawa naman ang batang yun.
Oo nga eh.
Hindi sinipot ng mapapangasawa.
Nako, kawawa naman talaga. Tiyak na malaking trauma ang iiwan nito sa bride. Biruin mo, hindi siya sinipot ng groom sa mismong kasal nila.
Oh eh, bakit nga kaya hindi dumating ang groom niya? Kawawang bata. Ang bait-bait pa naman niyang anak ni Mirna at Ramon. Halatang gustong-gusto na magpakasal, pero hindi naman sinipot.
Anak, tama na. Huwag ka na umiyak. Halika na sa kotse.
No, Ma! No! Hindi ho ako aalis dito. Dito lang ako. Baka na-traffic lang siya. Baka na-late lang siya. Alam ko hindi niya magagawa sa akin to. Hindi magagawa sa akin to ni Matt.
Anak, 2 oras na nakakalipas. Nag-aalisan na rin ang ibang mga bisita. Umalis na tayo rito sa simbahan, anak. May susunod na misa pa raw si Father. Kailangan na nating umalis. Anak, hindi na siya darating.
Ma! Hindi ko alam kung paano niya nagawa sa akin to. Paano niya nagawa hindi sumipot?
Tahan na, anak, tahan na. Uuwi na tayo.
Hindi ko kaya, Ma. Hindi ko kayang umalis dito. Baka humabol pa po si Matt. Alam ko at naniniwala ko na hindi niya sa akin to gagawin.
Please, anak, please lang. Makinig ka muna sa akin. Malaking kahihiyan tong nangyari sa pamilya natin. Sa amin ng papa mo. Kaya please lang, umuwi na tayo, anak. Huwag mo nang dagdagan pa to. Naghihintay ng papa mo sa kotse. Okay? Tara na.
Bakit hindi niya sinasagot ang tawag ko, Ma? Anong gagawin ko?
Kumalma ka muna, anak.
Paano ko kakalma, Ma? Kahit yung parents ni Matt, hindi ko makontak.
Tumigil ka na, Jenny! Kinakawawa mo na ang sarili mo. Hindi pa ba obvious? Hindi na siya sumipot sa kasal niyo. Ibig sabihin, ayaw niya na magpakasal.
Papa, Papa, ako nang bahala dito kay Jenny. Pumasok ka na lang sa kwarto mo. Sige na. Ako nang kakausap sa anak natin. Ano ka ba yung alta presyon mo?
Hindi niya magagawa sa akin yun, Papa. Hindi.
Hindi! Well, look! Nagawa niya na! Masyado ka lang nagbubulag-bulagan.
Ramon, ano ba? Ako nang kakausap sa anak mo. Please lang. Sige na.
Kausapin mo yung anak mo, Mirna. Tigil-tigilan niya na ang paghahabol sa walang kwentang lalaki na yon. Tama na ang kahihiyan na to. Hindi na welcome ang lalaking yon sa pamilya na to kahit kailan!
Wala na tayong magagawa pa sa nangyari, Jenny. Simulan na natin itong tanggapin.
Ma, alam mo naman na hindi ito magiging madali para sa akin, di ba? Hindi naman po biro ang pinagsamahan namin ni Matt. 7 taon, Ma. 7 taon. Kaya hindi ako makapaniwala kung paano niya nagawa sa akin to.
Anak, baka natatakot lang si Matt.
Natatakot din naman ako, Ma. Natatakot din ako. Pero gaya nung sinabi ko, kakayanin ko basta kasama siya.
Pero bakit naman ganon? Bigla na lang niya akong iniwan. Parang hindi ko po yata kakayanin nang wala siya. Hindi ko kaya. Masyado na akong nasanay sa kanya.
Kakayanin mo ang pagsubok na to, Jenny. Kakayanin mo dahil kaya mo. Hindi rito matatapos ang lahat. Patuloy ang ikot ng mundo. Bata ka pa. Tiyak na marami pang darating sa buhay mo. Darating din ang lalaking mas papahalagahan ka. Yung lalaking mananatiling nakatayo sa tabi mo at hindi basta-basta aatras.
Hindi ko na alam, Ma. Hindi ko na po alam.
Hindi ka pa ba babalik sa trabaho mo, Jenny?
Papa, wag muna ngayon. Kumain na lang muna tayo ng payapa. Ano ka ba masyado pang maaga? Pwede ba?
Hindi. Mag-aanim na buwan na ang nakalipas pero ganyan pa rin ang anak mo. Ano na bang balak mo sa buhay mo, ha, Jenny? Ano? Balak mo bang magmukmok na lang buong buhay mo? Eh halos hindi ka na lumalabas ng bahay, ah. Napababayaan mo na ang trabaho mo. Pati ang sarili mo. Look at yourself.
Pa, masyado pa pong magulo ang utak ko. Hindi pa po ako sigurado kung kaya ko nang bumalik sa trabaho.
Ang sabihin mo, nahihiya ka pang humarap sa tao. Ba't ka mahihiya? Ha? Kung merong dapat na mahiya, walang iba kung hindi ang lalaking yon. Wala siyang isang salita.
Pa, pwede ba huwag na muna natin siyang pag-usapan? Not now, please.
Fine. But I'm giving you an ultimatum. Jenny, kapag hindi mo pa inayos ang sarili mo, kapag nanatili ka pa rin nagkulong sa pamamahay na to at tuluyang pabayaan ang trabaho mo, natitiyak ko na ipadadala kita sa Auntie Filipa mo sa Italy.
Ano ba, Ramon? Huwag ka namang magbitaw ng desisyon na hindi ako kinukonsulta. Emosyonal ka lang ngayon, kaya mo
Ah, hindi! Kung ano sinabi ko, yun na yon. That's an ultimatum, Jenny.
Cheers! Cheers!
Hoy, babaita ka! Huwag mo ngang straight yung alak mo. Mamaya niyang malasing ka agad. Ngayon ka na nga lang nagpakita sa akin eh. Tapos malalasing ka na kaagad. Ano ka ba, i-enjoy na muna natin tong gabi.
Nakakainis kasi si Papa eh.
Oh, bakit? Nag-away ba kayo ni Tito?
Hindi naman sa nag-away kami. Nakakainis lang siya. Ano bang akala niya? Madali lang kalimutan ang lahat? Na madali ko lang makakalimutan si Matt? 6 na buwan pa lang ang nakakalipas, Donna. 6 months over 7 years.
Naiintindihan naman kita, Jen. Pero naiintindihan ko rin naman si Tito eh. Baka hindi niya lang gusto na nakikita ka niya na miserable.
Miserable na talaga ako simula nung araw na yun.
Ay, alam kong hindi magiging madali na mag-move on, Jen. Tiyak na magiging mahirap yung process. Pero ang tanong ngayon, nagsisimula ka na ba, ha? Kasi sa tingin ko sa'yo, naku, parang hindi pa.
Hindi ko alam kung paano eh. Simula nung hindi na siya nagpakita sa akin. Hindi ko na halos alam ang tunay na sense ko sa mundo, Donna. Alam mo yun. Ready na akong buklatin yung panibagong pahina ng buhay ko eh. Akala ko magiging may bahay niya na ako. Akala ko bubuo na kami ng sariling pamilya. Tapos sa isang iglap, ayan, lahat ng pangarap ko nawala na lang bigla. Ang malala niyan, naiwan pa ako sa mga nakaraang pahina namin na magkasama pa kami. Ang saklap, di ba?
Magiging maayos din ang lahat, Jenny. Kung hindi ka pa nagsisimula sa proseso mo ng pag-move on, tutulungan kita magsimula, okay? Nandito lang naman ako eh. At saka, hindi lang siyang lalaki sa mundo. Marami ka pang mahanap dyan. Tandaan mo, hindi lang Gigi ang isda sa dagat, no? May tuna pa. O may bangus. Lapu-lapu, di ba? Mas masasarap yun kaysa sa mga nakasanayan mo.
<laughs> Gaga ka talaga.
Seryoso ako, no? Huwag mo na nga akong tawanan.
Ewan ko sa'yo. Uminom na nga lang tayo.
Alam mo, simula ngayon, sumama ka na sa mga lakad ko, ha?
Ha? Bakit naman?
Eh di, hahanapan kita ng magiging boyfriend mo.
Ano ka ba? Hindi ako naghahanap ng bago. Tigilan mo nga ako. Uminom na lang tayo at magpakalasing.
Sus, sinasabi mo lang yan kasi hindi ka pa nakakapag-move on. Pero, natitiyak ko na kapag may nakahain na sa'yo na sweet and sour lapu-lapu, tako, susunggaban mo din yun.
Sira. <laughs> Nagugutom ka lang yata eh.
Hindi tayo magpapanggap na alam natin ang pakiramdam, pero wala yatang kasing saklap ang pinagdadaanan ngayon ni Jenny. Pakiramdam niya noon, mga panahong yun, ay nawala na siya ng rason para bumangon sa umaga. Isang malaking sugat pa rin sa kanyang dibdib, sa kanyang kalooban ang naiwan. At ang isang napakalaking tanong na, bakit? Bakit yun ginawa ni Matt? At nasan itong si Matt? Kayanin pa kaya ni Jenny na muling magmahal, na muling piliing maging maligaya sa piling ng sino mang nagnanais na kumatok at pumasok sa buhay niya? O patuloy bang magpapakulong na lang sa nakaraan itong si Jenny?